Block voting ang susi. Iisa ang boto. Iisa ang direksyon. Iisa ang layunin. Ipagpatuloy ang sinimulan ni Pangulong Duterte. Mga kababayan, huwag tayong magpahuli. Ipaglaban natin ang kinabukasan. Pumili, bumoto, at manindigan para sa Duterte. Shukran.
Kay naa mi show sa dapat sa
Pinakamalapit.
Okay ra, okay ra.
naa mi show para kay P R R D. So ten na lang may kabuok kay nanguli na ang uban.
Unya,
And then nanawag si Ma'am Kitty sa amo ang team.
naa siya sa balay ato? Wala.
Sa kanan no.
Awa sila gawas?
O niingon siya nga pao ka nang naka-safe na mi, safety na mi, nakagawas na mi sa balay, but um, the three houses daw will be checked and call for help. Wa ko kay balo, Sir Omar, you know, nakaingon po ko, I got you, Kitty.
Kinakalit jud eh, no?
Pinakalit niya. Wala na ko kay baw, nag-live na lang.
Pero nisulod sila.
Naay naay duha na nagtanaw-tanaw na nakamask. But the, the drones were all over.
Wa ba kay plano ato nila, no?
Sir, pwede ko mangayo pasalamat sa mga Dabawenyo sa nangadto gabi.
Course. Course.
Hello, okay na ko. And guess what? Kung kinsa akong kauban karon. O gusto niya magpasalamat sa tanan na nangadto gabi, especially sa Dabawenyo. Guess who?
Oh, wala man sa ni. Um, maayong gabi sa inyo ang tanan niya. Salamat gyud kaayo kay wa gyud ninyo mi gipasagdan. Of course, nangadto gyud mo kagabi di. Salamat kay gibantayan yung balay sa akong lolo. Kabalo ko na kamo gugma lang nang gyud ninyo ang ang sa ginapakita sa mga katawhan ug ang pagbantay sa mo. So, thank you sa support o unta di mo magsawa sa amoa o hantod sa hantod suportahan gyapon mi ninyo. Salamat kay Pao.
Thank you kayo.
Thank you.
Suportahan ka namo.
Salamat kay Pao.
Salamat. Ay, grabe. I-call out na ko ni Auntie Claire.
Ah, oh, ano man daw?
Ah, fake news daw gabi. Fake news ni Ma'am Claire.
Ah, actor na ganito no, big news na ako, live na.
Live na yun, ha?
Kuya, kuya. <laughs> Grabe no.
Hey.
Nakasabot
Shout out!
Eh, say, ikuan, ikuan siya.
<laughs>
Mayong gabi, nakabagtik.
Ay gabi, kuya.
Suporta, support. Shout out, shout out.
Kaya sila ako ba?
Apil, apil ko, nagkano ko sa imong live, murag eleven
Mag-live.
Nay,
man ata to. Murag nanaghan man mo.
Daghan dayon.
Pero katong sugod, pila-pila ra mo.
Ay, grabe. Marami ko.
Ay, si, si Sir, si?
Ang, ang lima, gibutang sa likod.
Si Sabar, si?
Nuni, Nugi boy, mahinay.
Nugi Boy.
Soon to be kagawad.
Yan o, kagawad.
Kagawad, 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 kagawad.
Soon to be kagawad. Yan, shout out sa mga boss. Yan, maraming salamat. Wala lagi si Yusuf lagi.
Bayawak?
Oh, si Bayaw.
Ah, wala to.
Wala to. Wala to. Next na ito.
Ah, okay. Kumusta na ako ba?
Three, three drones, sir, ang among na kuana na pagka kuana po alauna, duha na lang ka drones ang uh,
Sige, sige. Grabe. Okay. Desperado, sige lang. Lihokan man na sa desperado.
Pero naraman gyapon mi dito, sir, wala man kwan dito na mi katulog.
Salamat kayo. Salamat. Bawi ko sa utang kabubot naman.
Kasi Thank you, thank you po, sir.
Thank you, thank you, sir. Thank you, sir.
Ha? Okay na ko. Okay na. Awa na. Ibalik ang kulbang.
Kumusta?
Ha?
Wala ko nakuhaan to pag pag kumusta ba?
Kamusta?
Ako na, kumusta ko gamay diri ha? Sa gilid man na.
Gamay.
<laughs> Dili, wala ko nakuhaan ba?
Gani no.
Yan na.
Ano, diretso na, diretso.
Si Paulino, di ba?
Ah, Paulino. Wala na te.
Ayun, katawa sir.
Andun dumaan, nabalik, nabaliktad po kami mga boss. Andun pala dumaan. Bay, dito ta bay. Dito. Dito kita gawas ta. Dito na ni gawas. Ah, sige, sige. Sir Pao, makisabay ni Sir Pao. Ato kay kami sir.
Asa Sir Pao? Umangat ta? Ako sa Lipi. So, sa mayroon sa gwapo ni Agi na Raptor. Tumit ako sa Leo.
Sir, man ako gapon sa
Ha?
Ah guys, ah niabot na si Mayor Baste, no?
Yan, umabot na si Mayor Basti. Kaso lang, hindi pala dito dumaan po. Ito, Sir Pao.
Tara, tara guys.
Sir Randy, maraming salamat, Sir Randy.
Dire, follow ni follow ni Sir Pao.
Salamat.
Para sa konseho sa ikaduhang
Ito na, nandito na. Pasok na tayo mga boss.
Jonard Dayap, Jonard Dayap, ito tong amigo, serbisyong sigurado. Jonard Dayap, Jonard Dayap, Team Dayap na mo, Team Dayap ako.
Man ko, wala na ko igong oras sa mga kapitan, sa mga kagawa, sa mga katawhan diri sa tibuok Agdao District. Kabalo mo sa lima ka unom ka buok na big rally sortie namo. Pagsaka nako ganina, nakita gyud nako ang Agdao ang pinakasadya nagpakitag suporta sa pamilyang Duterte. Paila-ila ko, ako si Konsehal Jonard Casquibel Dayap, inyong konsehal diri sa Segundo Distrito.
Yan, napakaraming tao mga boss. Napakaraming tao.
Nagsilbi na ko inyong konsehal sa duhang termino ug maabot karon sa punto na magpapili ko para sa akong ikaulahing termino karong pinilaay karong Mayo. Unsa may nabuhat ni Konsehal Jonard Casquibel Dayap dira sa konseho, si Konsehal Jonard Dayap ang nanguna sa Committee on Cooperative and People's Organization diin. Si Konsehal Dayap ang nanguna nagbuhat og balaod para matagaag pagtagad ato mga nagkayang sektor diri sa ato ang syudad sa Davao. Mao ni ato mga senior citizen, mao ni ato mga women's organization, ato mga P W D, ato mga L G B T community, ato mga I Ps, ato mga Muslim community, ato mga solo parents, ato mga transport group, ato mga farmers, ato mga fisher folks. Si Konsehal Jonard Dayap nagabuhat dirag uh, balaod sa konseho para matagaag pagtagad og unsa tong mga available any form of assistance maihatag nato through initiative pod sa mga nagkaiyang local government agency. Si Konsehal Jonard Dayap pod is the chairman sa Committee on Cooperative.
Naningkamot buhat og balaod para may duso ang programa na Loan Assistance Program na ginahatag gyud sa gobyerno na walay interes para makatabang didto sa mga nagkaiyang mga negosyante diri sa atoang dakbayan. Mo bitaw ang syudad sa Davao na nahimong pinakadato na syudad sa tibuok Mindanao kay tungod ang gobyerno ug mga negosyante nagkahiusa. Mo bitaw ang kita pong tanan, labi na syudad sa Davao, debt free, meaning walay utang ang ato ang syudad sa Davao. Kana sa pamalakad sa atong halandong mayor, Mayor Sebastian Duterte. So wala naman ko'y oras, one minute na lang man. Muhangyo ko kaninyong tanan. Una, Mayor Rody Duterte. Kaduha, Vice Mayor Sebastian Duterte. O ikatulo, patindugon ako si Congressman Omar Kap. Tanawa si Kapitan Omar Duterte. Nang luspad na, nang itom, ug ang pinakagrabe, namayat na. Grabe paningkamot, ulan, init, lakaw-lakaw, handshaking, house to house. Kay gusto niya ipatilaw kung unsa katamis ang serbisyong isip Congressman Omar Duterte. So kaninyong tanan, trese mi kabuk nanagag pagkakonsehal, nakulbaan ko ba kay akong number man ko sa balota, trese. Unya trese mi kabuk nanagan, basig ika trese ko ninyo ha. Unya intawon, ulo na may pilion konsehal, unta matagaan gyud kog higayon na makalingkod si Konsehal Jonard Dayap para makaserve sa iyang ikalas termino og last pod ang ato ang P P P Party List. Salamat og maayong-maayong gabi kaninyong tanan.
Daghang kay salamat sa mga sabay ng numero tres sa mga balota, pagkakonsehal, Jonard Dayap!
Ug ang sunod natong mahimamat, amahan sa Barangay Lasang, konsehal sa katawhan, anda mag-uban sa pag-atubang bisan unsang hagit sa panahon, kapitang walay pildi-pildi, nga nagdako sa serbisyo o pagmahal sa katawhan, bagong tingog sa konseho, numero twenty-four sa balota, pagkakonsehal, Alan Simuag!
Ako si Kapitan Alan Simuag sa Barangay Lasang, ang pinakatumoy nga barangay sa atong syudad, padulong sa Panabo. Midako ako nga nagserbisyo sa katawhan, kanhing sakristan sa simbahan, nahimong student leader sa University of Mindanao, kanhing radio T V newscaster sa D X K T R P nine, nahimong legislative staff officer sulod sa pipila ka mga katuigan sa pagkailadong konsehal sa syudad, nahimong chairman sa Sangguniang Kabataan, Barangay Kagawad, ug kasamtangang last termer Barangay Captain. Gitapos ang kursong Bachelor of Arts major in Political Science ug ang kursong Abogasya.
Tinuod nga leader.
Wala siya napakyas sa pag-atiman sa among barangay.
Panahon na nga naay tinud-anay nga serbisyo masinati sa tibuok Distrito Dos.
Kini ang inyong ubos nga higala, Kapitan Alan Simuag, gikan sa Barangay Lasang. Buot mutahang sa iyang kaugalingon sa katawhan sa Distrito dos, Dakbayan sa Davao. Nanginaot nga inyo akong pasudlon sa inyong mga kasing-kasing ug panghuna-una sa.